Hello! Isang magandang magandang araw sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Pag-usapan po natin, Mayor Malapitan versus Trillanes. Isa po ito sa tinututukan natin, no, ng mga media, ang labanan dito sa pagiging mayor sa Caloocan. Ganon din po sa Pasig. Ang labanan sa pagiging mayor sa Pasig, andyan po si Vico Sotto. At sa Maynila, andyan po si Isko Moreno and Lacuna. At siyempre sa Davao. Yung labanan dyan, ang balita natin, si Mayor Rodrigo Duterte ay tatakbong muli bilang mayor. Ang kalaban niya ay si Nograles. So isa yan sa mga mainit na tinututukan gaya nga dito sa Caloocan. Nang nakita ko po ang track record nito ni Malapitan, sabi ko, nako, tapos na ang laban, tapos na ang boxing. Eh walang kapanapanalo pala itong si Trillanes. Kumbaga, mistulang kakain ng alikabok dito si Trillanes. Oo, mamaya ilalatag natin yung track record nito ni Malapitan. So bago yan, paki-like po muna ang video ito at huwag kalilimutang mag-subscribe. So dito po, ipapakita ko sa inyo kung gaano kataas ang survey, ang grado ni Mayor Malapitan. Halimbawa, sa isang mag-aaral, ano, sa bawat mag-aaral, una, pagsasanay ang ginagawa, no? And then, pagsusulit. So, after ng pagsusulit, doon na makikita kung gaano kahusay talaga yung mag-aaral at siya'y bibigyan ng grado ng guro. So, ganun din po dito sa mayor. Ang nagbibigay naman ng grado sa mga mayor ay ang taong bayan, ang mamamayan ng Caloocan, halimbawa sa siyudad ng Caloocan, through survey. So dito po sa latest survey ng SWS, isang pinagkakatiwalaan nating survey firm, dito po on local governance in the city of Caloocan, inirelease po ito August 23, kamakailan lang, kaya latest po ito. August 23, 2024, Public satisfaction with the present administration of City of Caloocan, City of Caloocan, July 2024. Kinonduct po ang survey noong July, tas inirelease noong August 23. So nandito po ang resulta ng survey. Satisfied, 82%.
Abay, super majority po ito. Napakataas po ng satisfied po, 82%. Ibig sabihin, satisfied, kontento ang mamamayan ng Calookan dito sa incumbent mayor na si Mayor Malapitan. So kung iisipin natin, ano ba ang track record ni Ginoong Trillanes noong siya ay senador? Ano ba naiisip nyo kapag binanggit natin former Senator Trillanes? Ano ba ang pumapasok sa isip nyo? Yun ang magandang tanong. O halimbawa, Senator Bong Go, ano po ang naiisip nyo? Malasakit Center. So yan yung unang pumapasok sa atin. Kapag narinig natin Senator Bong Go, Malasakit Center yan. Halimbawa naman, Senator Bato de la Rosa. Peace and order yan. At war on drugs. At kasalukuyan niyang ipinaglalaban ang illegal na droga. Meron nga siyang panukala na death penalty. Ito po'y approve sa akin ito. Kumbaga, pabor ako dito. Death penalty tungkol po sa mga nagninegosyo ng illegal na droga. Yung mga big time na siguro na kailangan ng bitayin dahil salot eh. Salot po sa lipunan itong illegal na droga. So kung babanggitin mo naman Antonio Trillanes, ano bang legislation landmark, sabi nga ni VP Sara. Ano bang legislation landmark ni Trillanes? So may mga napupulot tayo sa mga sinasabi ni VP Sara, di ba? So nung sila daw ay umupo, nung unang term ni Mayor Sara, nung siya'y mayor pa, ang meeting agad nila ay kung ano ba ang legislation landmark natin, sabi niya. So kay Trillanes nga ang tinatanong natin, ano bang maaalala natin kay Trillanes? Ako, pumapasok sa isip ko yung one-on-one nila ni Enrile. Ha? Nag one-on-one sila ni Enrile sa Senado, sa plenary. Kung saan si Trillanes atulin at takbo eh. 'Di ba? Naalala niyo 'yon? Nasa YouTube 'yan. Takbo! Literal na tumakbo si Trillanes dahil ibubulgar na siya ni Enrile. Yung panahon ng stand-off sa China, China Sea, panahon ni Noynoy. E di ba sabi ni Enrile, si Trillanes ay 16 times, 16, 16 times nagpabalik-balik sa China. Kasi may record dyan sa airport, di ba? After that, naagawan na tayo ng teritoryo. Ngayon, may mga building na dun sa lugar na yon kung saan yung eh hawak na ng China. Hindi natin nakakalimutan yan. Ang maaalala natin kay Trillanes ganito, no? Trillanes nagdemanda ng vlogger, nag-akusa, nagbintang. Ito nga, may bintang na naman siya, oh. Bagong bintang niya. Diyan sa kalaban niyang si Mayor Malapitan. O eto, Trillanes calls Malapitans of Caloocan a corrupt political dynasty. Sabi nga ni VP Sara, kung ikaw ay mag-aakusa, dapat may papel, may paper trail. Kasi ganun ang ginagawa ni VP Sara. Pag siya nagsalita, may papel. No? Dapat ganun. Yan nga ang sabi niya kay Mercado. Yung nagsulisit ng 16 million at ginamit ang kanyang pangalan para makakubra ng 16 million. At pirmado niya, pirmado ni Mercado. So, dapat ganon, Mr. Trillanes. Ito lang ba ang talagang kaya mong gawin? Ang mag-akusa, magbintang? Dapat ipagmalaki mo yung mga nagawa mo nung ikaw ay senador. Ano ba nagawa mo? Di ba dapat ganon? So eto, oh, ang taas ng grado ni Mayor Malapitan. Eh talagang napaka dali palang lapitan ito. Eh mamaya makikita nyo. Undecided, 8. Yung hindi pa nagde-decide. Siguro ibigay na natin kay Trillanes ito. Dissatisfied, ito po yung hindi satisfied. 9 lang. 9. So ang net satisfaction nito is satisfied versus or satisfied minus dissatisfied. So 82 minus 9 equals 73. Yan po ang net positive 73 satisfaction rating ng mayor ng Caloocan o kasalukuyang mayor ng Caloocan. Eh, sabi ko nga, kumbaga sa karera ng kabayo, lalamon ng alikabok itong si Trillanes. At matatalo ito via landslide ni Mayor Malapitan. No? Dito naman po sa mga katangian na nagustuhan ng mga mamamayan ng Caloocan kay Mayor Malapitan. Table 2, positive traits of Along Malapitan, City of Caloocan, July 2024. So, ganun din yung release nito, no? Iisa lang to. August 23 din ni-release. Okay, number 1. Pinakauna, oh. Productive. Ito pala si Mayor, eh, productive. Ibig sabihin, maraming nagawa.
Kasi makikita ng tao to eh. Kung ang mayor ba, eh, ano ba ginawa ng mayor natin dito? Makikita po yan. Kagaya ng mayor dito, wala pong ginagawa mayor namin dito. Malapit po kami sa Calookan, hindi po ako taga Calookan. Malapit lang. Dito po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Mga 10 minutes lang pag minotor mo, nasa Caloocan ka na. Dito sa amin, parang hindi nga nakikita yung mga butas-butas na daan ng mayor namin. Nagdadaan naman siya dyan. Wala, ang bilis makasira ng sasakyan. So, nakita ng madlang people ng taga Caloocan, eh si Mayor Malapitan pala ay productive with 29%. Sumunod po, helpful, matulungin. Aba, eh, kamustahin natin si Trillanes. Kasi dapat siya ay public servant, public figure, dapat ipinakikita niya na siya'y nagtatrabaho. Example na sa bilang matulungin. Kung siya ba'y nakikita natin kapag nagkaroon ng lindol, nakikita nyo ba si Trillanes? Kapag may baha, nakikita nyo ba? Parang hindi ko nakikita eh. Nakikita natin sa TV, may inaakusahan, may dinidemanda. Tapos magsasabi siya, lalabas na ang warrant of arrest ni Duterte sa June. Ha? Eh hindi lumabas. Sa August, lalabas na. Aarestuhin na si Duterte. October na, oh, Mr. Trillanes. So yan yung mga nakikita natin kay Trillanes eh. Puro dada. Ano? Eh, sumunod, pangatlo, leader. Eh, leadership ito. So kumbaga, parang ano to, parang Duterte style to. Maganda ang kanyang pamumuno. No? Sumunod, approachable. Ito na nga yun. Madaling lapitan. Approachable, oh, pang-apat. Kaya pala siya ay si Mayor Malapitan dahil madali siyang lapitan. Kumbaga, meron tayong mga kilalang politiko, pagtapos manalo, wala na, hindi mo na makikita. Ito eh, madali palang lapitan itong si Mayor Lapitan, Malapitan. Si Trillanes kaya, madali kaya siyang lapitan nung siya ay senador?
<laughs> Ha? Sumunod, kind. Kind, eh, mabait. 14%. Tapos active, hardworking, caring. Eh, ang ganda ng track record ng mayor na to. At siguradong mananalo ito ng landslide. Ito namang si Trillanes, dalawang beses nang natalo. Tumakbo ng vice president, talo. Tapos tumakbo uli ng senator, talo. Hindi na siya ulit tumakbo ng senator. Kasi alam niya matatalo eh. Parang si Leni yata, ewan ko. Bakit hindi tumakbo si Leni ng senador? Kaya nagsisiksik sila dyan sa mga mayor-mayor. Alam ni Senator Trillanes, wala siyang kapanapanalo ngayon. Dahil nung nakaraan, natalo na nga siya. So, dyan siya nagbabalak sa Caloocan. <clears throat> Kumbaga, alam niya na binasura na siya dalawang beses ng madlang people at ayaw pang sumunod kay Mar Roxas. Sabi ko nga, sundan niya na lang si Mar Roxas, nagtatanim na lang si Mar Roxas sa kanilang farm. Gano'n na lang din gawin para mabawasan yung sakit ng ulo ng Pilipinas. Pag nandito siya, ano eh, parang panggulo lang eh. <clears throat> Dapat natalo ka ng dalawang beses, natanggap mo na na ayaw na sa'yo ng nakararaming Pilipino. At babanggain mo pa itong nagsisilbi ng tapat at mahal ng bayan, ng Calookan. Diyan pa naisip mong lumaban. Eh kitang-kita sa kanyang track record. Latest po yan ha. Hindi yan luma. August 23 ni-release. Napakataas ng grado. So dito po makikita mo kung talagang may ginagawa ang mga leader ng bayan nyo. Makikita yan sa survey. At itong survey na to, ito po ay SWS survey na mayroon ng halos 40 years na nag-i-exist dito sa Pilipinas na ang ginagawa ay mag-conduct ng survey. Yan po ang Social Weather Station. Talagang pinagkakatiwalaan, isang prestigious scientific survey. So dito po kay Vice President, sinasabi niya, papaalala lang natin sa inyo, Vice President Sara Duterte, ang sabi niya, iisa lang ang Ano ba sabi niya? Iisa lang ang handler. Handler ah, parang talent itong si... Iisa lang ang handler ni Trillanes, Hontiveros, Castro. Naalala niyo yon? Oh, baka talent itong <laughs> sila, ano, sila Trillanes. At meron silang manager o handler. Nakikita niyo yung mga ginagawa ng tatlong ito? Sabi ni VP Sara, iisa lang ang kanilang handler. Ano ginagawa ni Hontiveros, ni Castro, Trillanes? Mag-pinpoint o magturo. Mag-akusa, magbintang. O puro ganyan. Kasi para silang robot na hinuhulugan ng coin. Tapos aandar na, oh, ganyan ang lakad. Oh. Ganun ang lakad ng mga nasa administrasyon ngayon eh. Matapos hulugan ng coin, para silang robot. May nag-uutos. So papaano mo pagtitiwalaan ang mga ganitong klaseng politiko? Dahil tayo naniniwala kay VP Sara eh. Kaya niyang patunayan yan eh. May ebidensya yan tiyak eh. Sumagot ba si Castro, si Trillanes, si Hontiveros? Sinagot ba si VP Sara dyan? Baka sinagot, hindi ko alam. Balitaan nyo ako, i-comment nyo. No? Pero wala akong nabalitaan na sumagot sila dyan eh. No, dapat sasabihin, ay hindi totoo yan, wala kaming handler, wala kaming master. Dapat sinagot nila yan eh. Parang wala tayong na... So parang totoo, di ba? Kasi wala nga silang sagot. So kung ikaw ay ganitong klaseng politika o politiko, no? Na meron kang handler, meron kang master na nag-uutos sa'yo, anong klaseng politiko ka? Hindi ka para sa bayan. Naiintindihan nyo? So sila pinakikilos. Para ano? Para bumanat dito, banat doon. Ito ba'y para sa ikaka-asenso ng Pilipinas natin? Ha? So, kayo na po mag-isip mga taga-Caloocan. Eh sana naman, bahala kayo. Kung pipiliin nyo si Trillanes para kayong kumuha ng bato tas pinalo nyo sa ulo nyo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa inyong lahat.